I'm going, going, going crazy. I'm going, going.
Araw mga idol, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng spaghetti. So ayan, meron tayong spaghetti noodles.
Pinakuluan na yan.
Pinakuluan na ito mga idol.
Gigisa na lang ang sauce.
Gigisa na lang natin yung ating sauce na panghalo dito. Kasama na yan pag binili niyo yung spaghetti ano, noodles natin. Ayan, Angel all-purpose creamer. Tapos bawang, sibuyas, hotdog, tapos itong ham. Yun yung panghalo natin kung wala kayong pambili ng giniling. Pwede rin ang corned beef kung gusto nyong makatipid-tipid mga idol. Tapos meron tayong paminta at magic sarap. Idol, umpisa nating gisahin yung ating bawang sa paggawa ng sauce, spaghetti sauce. So ganyan lang uh, mga idol yung pagluluto ng spaghetti. Doon sa mga hindi marunong magluto dyan, panoorin nyo to. So ayan, bawang, sibuyas, yan. Ganyan lang yung pagproseso ng pagluto ng ating spaghetti sauce mga idol. Ayan, lagay na natin yung hotdog saka ham. So ayan, para medyo makatipid-tipid tayo, ham na lang yung binili natin. Wala tayong pambili ng ano eh, giniling na karne eh. So ayan mga idol, tapos halu-haluin nyo lang. Haluin nyo nang haluin! Para masarap! Yung pagluto mga idol, dapat nasa puso nyo rin. Dapat magaan lang yung pakiramdam nyo. Kasi pag nakasimangot eh, pangit ang lasa. <laughs> Ayan, lagay na natin yung ating spaghetti sauce. Kasama na yan mga idol pag bumili kayo ng spaghetti noodles. So, dyan sa mga hindi pa marunong magluto, ayan. Maraming uri ng spaghetti yung ituturo ko sa inyo eh, ito lang. Ito lang yung nakayanan eh. So, ayan. Ayan, halu-haluin nyo lang. Haluin nyo ng haluin hanggang sa maluto mga idol.
Ayan, lagyan nyo ng pamintang durog. Dalawang piraso sa isang spaghetti malaki. Magic sarap, isang piraso. Ayan. Yum, yum, yum na. Para tayong si Chief Boy Logro nito. Lagyan nyo ng konting asin. So ayan. Kailangan mga isang kutsarang asin lang. Tapos haluin nyo uli. Haluin nyo ng haluin hanggang sa mahilo, hanggang sa mahulog ang loob nyo. Lagyan nyo ng isang basong tubig. Ayan mga idol, yun yung pampasarap. Parang sa relasyon ba? Pag walang yakap at halik, hindi sasarap, di ba? Kailangan medyo samahan natin ng masarap na rekado. Ayan mga idol. Ayan, no? Tapos lagyan nyo ng betsin. Sundan nyo lang yung prosesong ito mga idol. Sus, siguradong matututo kayo. Masarap na, mura pa. So ayan, haluin nyo ng haluin hanggang sa mahulog ang loob ninyo. Huwag lang masyadong mahulog. Kailangan magtira din kayo para sa sarili at mahirap na. <laughs> So ayan, no. Parang yung naghahalo nito, nahulog yung loob ko. <laughs> Ay ngayon, ten years na kami.
Ten years, eleven.
Ay, eleven pala. Kita mo, nagkamali pa ako. Sorry, mahal. <laughs> Ayan yung tagahalo natin, no? Tagaluto. Siya ang nagluluto kasi wala akong time sa pagluluto eh. Medyo busy sa pagtatrabaho. Hanggang nandito siya eh. Siya muna magluluto. Ayan mga idol, hintayin nyo muna ang kumulo bago nyo ilagay yung Angel All-Purpose Creamer. Aba, nagpatalastas pa tayo.
Baka naman.
<laughs> Baka naman. <laughs> So ayan, kumukulo na. Ilagay na natin yung ating All-Purpose Creamer. Yan, yung pangpasarap. Isa rin sa rekado ng spaghetti. Pero pinaka-importante yung rekado dyan mga idol, eh, yung dapat mahal nyo yung ginagawa nyo. Yung nasa puso ba. O ayan, haluin nyo naman ang haluin. Paikutin nyo ng paikutin hanggang sa mahulog. <laughs> So ayan mga <laughs> idol, oh. Dapat fifty percent lang pag mahuhulog kayo. So ayan, yung ating spaghetti sauce. So ayan mga idol, yung ating spaghetti sauce. Hintayin lang natin kumulo. Tapos saka na natin ilagay yung ating spaghetti noodles. Pakukuluin lang natin ito guys ng mga ilang minuto.
So ayan mga idol. Hintayin lang natin kumulo. So ayan mga idol, kung gusto nyo medyo matamis, lagyan nyo ng konting asukal. So, stay everyone! God bless! So ayan mga idol, huwag nyo kalimutang pakuluin yung inyong spaghetti noodles. So pag alam nyo medyo malambot na, pwede na. Oh, tanggalin nyo na yung tubig niya. Tapos lagay nyo sa isang ganito. Tapos yun, gisahin nyo na yung inyong sauce. Idol, kumukulo na yung ating spaghetti sauce. Lalagay na natin yung ating spaghetti noodles. So ayan, pwede kayong gumamit ng gloves. Pero kung pansarili nyo lang, pwede rin namang hindi. Pero mas maganda kung gagamit kayo para malinis yung ating niluluto. Talagang ano siya. So ayan na yung ating spaghetti noodles. Haluin na lang yan mga idol. So ayan. Ganyan mga idol yung proseso ng tamang pagluluto ng ating spaghetti. Pwede sa birthdayhan. Pwede rin sa pangmerienda mga idol. So ayan, marami nang mabubusog nito. So ayan ang ating spaghetti mga idol. Pag maghahain kayo sa ano, pwede nyo lagyan ng cheese, kaya lang wala tayong budget na mga idol, kaya wala nang cheese ito. Pwede na ito kahit walang cheese. So ayan. So sana mga idol may natutunan kayo sa ating video ngayong araw. Doon sa mga bagong sama pa lang dyan, mag-aral na yung ating mga magiging nanay. O ayan mga idol, luto na yung ating spaghetti. So ayan o, tingnan nyo naman, oh. Yummy, yummy, yummy na.
Kasama na lang.
Sasali na lang natin ito. Pwede na itong kainin. So ayan mga idol. Thanks for watching. Stay safe everyone. God bless us all. Bye bye. See you next video. Please.